July thirty-one nga ang Nutrition Month nila Liam. At bago pa nga dumating ang bagyo, ay na-advise na nga ang mga parent na gaganapin nga daw ang Nutrition Month ng July thirty-one. At dahil nga busy tayo, ay inisip ko na nga lang na bibilhan ko na nga lang siya online ng kanyang costume. Kaya lang, sa hindi inaasahan nga ay nagkaroon ng bagyo at nawala ng pasok, kaya naman nagka-oras tayo para gumawa na nga lang ng costume. Ang naisip ko nga costume ni Liam ay mushroom, kaya naman bumili na nga agad ako ng mga materyales. At noong nakumpleto ko na nga lahat ng gagamitin, ay agad ko na nga itong ginawa at sa loob nga ng apat na oras ay eto na nga ang kinalabasan. Matapos ko nga maipasukat kay Liam, final touch ko na nga siya at nilagyan ko na nga ng iba pang design. Fast forward nga at dumating na nga ang araw ng kanyang nutrition month. Sa mga puntong ito nga ay nandito na nga kami sa school ni Liam at kasama ko nga ang pinsan ni Liam na si Ate Denise. Dalawa nga kaming mag-a-assist kay Liam dahil alam nyo naman sa sobrang dami nga namin dala ay hindi ko talaga kaya mag-isa bitbitin itong mga to. Hindi rin naman kami mahahatid ni Daddy C dahil alam nyo naman ang trabaho ni Daddy C. Ang oras ay pang U S. Ang umaga nga sa kanila ay gabi at ang gabi naman sa kanila ay umaga. O diba? At talaga naman pinaliwanag ko pa talaga. Pagdating nga ni Liam dito sa room ay pinasuot na nga agad sa kanya ang costume para nga picturean. After nga nun ay tinanggal na nga rin agad dahil nga hindi makaupo itong si Liam. Akala ko naman uupo itong si Liam, kaya lang nung makalabas nga ako ay wala nga ginawa itong si Liam kundi ang magtatakbo. Sa mga puntong iyan nga ay iniwanan ko na nga siya, kaya lang pagsilip ko nga ulit sa kanya ay nakatungo na nga itong si Liam. Syempre ang mami ay hindi na nga tayo nagpatumpik-tumpik pa at pumasok nga ako dito sa room ni Liam at tinanong ko nga siya kung bakit. Ang sabi niya nga dyan ay nai-stress nga daw siya dahil nga hungry na nga daw siya at gusto niya na nga daw kumain. Kaya naman kahit kararating nga lang namin ay hinayaan ko na nga siya. At dahil nga nutrition month din, may dala nga kaming prutas, hindi na nga rin nakatiis tong si Liam at kinain niya na nga ang nasa basket niya. Naku, kitang-kita niyo naman po, sinasabi ko naman sa inyo ay wala talagang masamang tinapay dito kay Liam. Kung hindi niya talaga cheat day, ang kinakain talaga nito ni Liam miya't miya ay prutas. At ito nga pears o peras ay isa sa pinaka-favorite niya na prutas. At yan ngang tatlong klase na nasa basket ni Liam ay lahat yan ay favorite niya. Ang laman niyan nga ay grapes na green, pears at apple. O diba? Talaga naman lahat ay inisa-isa niyang kainin. Noong natapos na nga kumain itong si Liam, ay nagpaalam na nga ako sa kanya na lalabas na ako dahil nga malapit na nga mag-start ang parade nila dito sa school. Pinasuot na nga ulit sa kanila ang mga costume at pagkatapos nga kami naman ay nag-aantay ditong mga parent sa labas. Pipili nga sila ng best in costume per section at dito nga nakapwesto ang mga judges. Marami ang magulang ang nakita ko nag-aantay dito sa labas ng room. Kaya naman pumunta nga ako dito. Inakala nga namin na lalabas na itong sila Liam, kaya lang per section pala ang parade at may mauuna ngang section sa kanila. Matapos nga makapag-parade ng unang section at eto na nga pinapuwesto na nga sila Liam at ang mga kasama ko nga parent ay nag-aantay din talaga at excited na excited nga ako. Nako, ganito pala ang pakiramdam, parang bumabalik ka nga rin ulit sa pagkabata. Five days before the nutrition month nga, tsaka lang kami na-advise si teacher na may pipiliin palang best in costume. Noong time nga na in-advise kami na may pipiliin nga daw na best in costume, ay nagawa ko na nga talaga ang costume nito ni Liam. Nung nalaman ko nga na may pipiliin na best in costume, ay hindi ko na nga rin in-upgrade itong costume ni Liam. Dahil yan na nga lang talaga ang nakayanan ng aking creativity.
Sa totoo, aaminin ko na yan lang talaga ang kaya ng powers ko. Kaya naman sa totoo lang ay hindi ko talaga ina-expect na mananalo ito si Liam ng Best in Costume. Hindi nga ako umaasa pero excited lang talaga ako makita ang anak ko na nagpaparade dahil eto nga ang unang parade niya. Ito nga din ang unang event niya dito sa school. Diyos ko, hindi naman ako prepared na ganito pala kapag ka may estudyante ka. Ay talaga naman kahit ayaw mo nang bumalik sa pag-aaral, eh babalik at babalik ka pa rin talaga. Maiksi nga lang ang parade dito ni Liam at dito lang naman din sa school kaya naman konti lang ang nilakad nila. Sa pagpaparade nga nito ni Liam ay nako, ang pakiramdam ko nga eh parang gumagraduate na nga itong si Liam at naiiyak-iyak pa nga ako. Nako, hindi ko talaga alam ang nararamdaman ko, basta ang alam ko ay masayang masaya ako para sa anak ko at proud na proud nga ako kahit nga naglalakad lang siya. Siguro dahil nga first time niya nga lang din ito kaya feeling ko ay achievement na nga rin talaga ito sa amin. Sa mga puntong ito nga ay tinapos nga lang ang parade ng lahat ng section ni Liam at pagkatapos ay tinipon na nga sila dito sa judges para nga mapicturean silang lahat. O diba, kung makikita niyo naman si Liam, basta may camera ay lagi yan nakangiti kahit minsan pilit. Matapos nga mapicturean ng mga parent, eto naman pipicturean naman sila ng mga judges. Matapos na nga mapicturean silang lahat at eto na nga, pinababalik na sila isa-isa sa kanilang room. Bukod nga dito sa pagpaparade, ang isa pa nga sa activity nila ngayong Nutrition Month ay sandwich. Kaya naman, pinadalhan ko na nga ito si Liam ng mga kailangan niya katulad na lettuce, tomato, cheese, ham, cucumber, at pati na nga rin bread. Dahil bukod nga sa best in costume, pipili nga rin sila ng pinakamagaling na gumawa ng sandwich. Kaya naman nung nahubad na nga ni teacher ang costume ni Liam ay agad na nga pinrepare ni Liam ang mga dala niya para nga sa paggawa ng sandwich. Natutuwa nga ako dito kay Liam habang pinagmamasdan ko ay talaga naman napakaingat niya nga talaga sa kanyang mga gamit. Talaga naman kung makikita niyo nga ay dahan-dahan niya nga nilalagay ang mga gagamitin niya sa paggawa ng sandwich. Nakalimutan ko nga padalhan ito si Liam ng plastic gloves. Buti na lang si teacher ay merong plastic gloves at nilagyan niya na nga itong si Liam. At doon nakita ko na nga na mag-i-start na nga sila ay umalis na nga ako at pumunta na nga sa waiting area para nga makapag-focus itong si Liam at isa pa, hindi din talaga allowed ang parents sa activity na gagawin nila. Matapos nga ng ilang oras at natapos na nga ang event ito nila Liam, nagulat nga si Ate Denise niya dahil itong si Liam ay may suot-suot na medal. Hindi ko nga agad nakita yan dahil ang nagbibideo nito ay si Ate Denise niya at eto naman ako na sinasalubong ko silang dalawa ni Ate Denise niya. Are you happy? Wow! You have a medal! Why? Aww. What's that? Saan to? Para saan? Ba't kami medal?
Best ano, costume.
Wow!
Pati medal, best in costume.
Wow! Thank you, Miss Ignacio! I'm proud of you!
Siyempre, dahil may medal ang anak ko at eto nga ang una niyang medal, nag-request nga siya na pupunta daw siya ng S M at gusto niya nga daw kumain ng Jollibee. Kahit nga hindi cheat day nito ni Liam, ay hinangayaan ko na nga siya makapag-cheat day para nga rin makapag-celebrate na nga rin kami. Naku, kung kanina nga proud na proud ako kahit naglalakad lang itong si Liam, eh mas lalo na ngayon na may nakasuot nga sa kanyang medal.
Guys, dahil ako may medal, magja-Jollibee ako.
Eh,
Chicken and rice and, ano, mami, balik ko nga to sabihin mo, mi.
Oh.
Fries and, ano, mm, burger. Bili mo akong burger, ice cream.
Kompleto ka lagi pag umorder ka eh. No, di ka mo sinisilip niya talaga.
Oh, tagal na eh.
Ayun na matagal.
Mga order natin. May balik ka doon. Sabihin mo, burger, ano, ice cream. <laughs> Sabihin mo. May sa train may, may napagod ako.
Oh, napagod ka.
Ay, may tsaka ice cream, tsaka burger. Sabihin mo na.
Oh, nasabi ko na nga po, okay na. Ito mabayad na nga. Oo, mabayad na eh. Matapos nga dumating ng order nito ni Liam ay agad ko na nga siyang pinakain. Dahil alam niyo naman, Nutrition Month, nagkaroon ng event at naglakad nga siya ng konti kaya naman nag-hungry nga daw siya. Pagkatapos nga ni Liam kumain, nag-pick up nga lang din kami ng padalang regalo ng isang follower ni Liam para nga sa kanyang birthday. After nga nun ay agad na nga kami umuwi dahil nga napagod nga rin kami at ilang oras nga rin kaming nasa school. So yun lang guys, God bless you all. Bye-bye!